Nagpunta ako sa supermarket dito sa Lidl. So isa sa mga malaking supermarket dito sa Belgium ang Lidl. Masasabi ko talaga na yung quality ng products nila ay mga okay at medyo makakamura ka rin. So ito yung mga pinamili ko. Tamang-tama lang dito sa Fietstas ko. So makikita nyo na nakabike lang ako. So hindi madali kapag ka, ah, solo ka lang, kung wala kang sasakyan, talagang bike lang ang pag-aasa mo dito para makalayo-layo ka at mabili mo yung mga kailangan mo. Medyo nahihirapan ako ngayon kasi hindi na ako pwedeng maglakad ng malayuan. Kaya kailangan ko talaga ng bike. So kapag magbabike ako, titiyakin ko na, ah, tama lang yung mga pinamili ko. Nakita nyo, naka-jacket na tayo at medyo malakas ang hangin. Ibig sabihin, malamig na ang simoy ng hangin dito sa Belgium. Tapos na rin kasi ang, ang summer. Kaya napahinto rin ako dito. Nagustuhan ko yung view ng old windmill dito. So, kaya nandito tayo. Nakita ko rin maraming mga bata dito na nag-i-sport. Siguro mga estudyante sila. Actually, yung area na yan maganda talagang pasyalan. At kung gusto nyo mag-relax, pwedeng-pwede rin dito. Hanapin ang inyong soulmate, pwedeng-pwede rin dito. <laughs> Charot.